Habang may balita sa pagpapalit ng pangalan ng Pentagon sa kagawaran ng digmaan, may isa pang napapanahong balita na nagpapakita na binabago ni Donald Trump ang Estados Unidos tungo sa militarisadong direksyon, gaya ng nangyari noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Muling tinitingnan ng White House ang mga patakaran sa teknolohiya ng misil para payagan ang export ng malalakas na drone pambomba sa Silangang Europa at Persian Gulf. Una sa lahat, ito ay tungkol sa mga drone na katulad ng M Q siyam B at mga kapareho nito na dahil sa mga patakaran ng pagkontrol sa teknolohiya ng mga misil ay naibebenta lamang sa piling mga bansa na may mga kondisyon o hindi talaga naibebenta. Sa pangkalahatan, ilang taon ding itinago ng Estados Unidos ang kanilang mga mabibigat na drone sa ilalim ng halos lihim na kalagayan at tanging ang hukbong sandatahan ng Estados Unidos lang ang gumagamit nito. H. Handa na ang Estados Unidos na dagdagan ng malaki ang mga armas na ipapasa nila sa mga kaalyado at kasosyo. Sa hindi malamang dahilan, hindi ito napansin ng mga nagsasalita ng wikang Ruso, pero talagang mahalaga ito sa konteksto ng mga pinakahuling balita. Kaya't pag-usapan natin ito ng sabay-sabay. Ako si Alexi Pechiy, ikalima ng Setyembre ngayon. Pag-uusapan natin ito sunod-sunod bago magsimula. Sa YouTube channel na ito, araw-araw may bagong balita at mahahalagang analitikal na kwento para lagi kayong updated. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at i-like ang episode na ito. Hinihikayat ko rin kayong mag-subscribe sa Telegram channel kong Pechiy News. Nasa video description ang link nito. Kaya, para maintindihan ang buong bigat ng balitang ito, tandaan natin ang lumang sangangdaan ng rehimeng ito ng kontrol sa teknolohiya ng mga misil. Lahat ng napapailalim sa kategorya isa, ibig sabihin ay may abot na higit sa tatlong daang kilometro at may kargang higit sa limang daang kilo ay karaniwang hindi para sa pag-export. Matibay na patakaran ito para sa Estados Unidos ng Amerika. Kung may naipapasa man sa mga ikatlong bansa, ito ay may mga limitasyon o nasa ilalim ng ganap na kontrol ng mga Amerikano. Eksklusibo lang ang sandatang ito para sa hukbong sandatahan ng Estados Unidos. At lumalabas ang balitang ito kasabay ng mga pahayag na ang Estados Unidos. Ayon sa ulat, binawasan ang pondo para sa mga programa sa Silangang Europa. Noong nakaraang episode, ipinaliwanag ko kung bakit hindi dapat magpanik sa balitang ito. Hindi ko na uulitin, bisitahin na lang ang YouTube channel ko at panoorin ang nakaraang episode. Pero bumalik tayo sa R K R T, ang rehimeng nagkokontrol sa teknolohiya ng mga misil. Noong dalawang libo at dalawampu tinangka ng Estados Unidos baguhin ang balangkas na ito gamit bagong interpretasyon. Pero ngayon, base sa mga publikasyon, mas mahigpit na ang usapan. Sa desisyong pampulitika, ilalabas na itong mga mabibigat na drone para sa eksportasyon nang wala na ang mga dating hadlang.
Halimbawa, ayon sa Wall Street Journal ngayon, ganito ang dagdag sa larawan. Ang isyu ng rebisyon ng R K R T ay isinama na sa nalalapit na pakete ng mga desisyon tungkol sa export ng armas. Ang mga tatanggap ay ang mga kaalyado sa Silangang Europa at ang mga pangunahing mamimili sa Persian Gulf. Napakasimple lang ng ibig sabihin dito. Ibig sabihin, pabilisin ang mga transaksyon. At mahalaga ring isama ang mga kasosyo at kaalyado sa Amerikanong ekosistema ng intelihensya, komunikasyon at depensa sa himpapawid. At mahalaga rin ito dahil inaalok na ng Estados Unidos na ipadala bilang mga peacekeeper sa Ukraine ang hukbo ng Saudi Arabia na handa nilang bentahan ng kanilang mabibigat na drone. Hindi lang iyon, pero ikukwento ko pa sa susunod na episode. Muli, pindutin ang kampanilya para hindi ninyo mamiss. Ngayon, sino nga ba at bakit? Sa Europa, ang mga halatang kandidato para bumili ng mga Amerikanong mabibigat na drone ay ang Poland, Romania, mga bansa sa Baltics at Czechia. Sa gitnang silangan, ito ay ang Saudi Arabia at United Arab Emirates na sa mga nakaraang taon ay napilitan bumili ng mga mabibigat na drone na Wing Loong mula sa China. Dahil ang mga Amerikano, tulad ng Reaper, ay nakalock sa ilalim ng Missile Technology Control Regime o Missile Technology Control Regime. Malinaw ang motibo ng Washington. Isara ang merkado sa desisyong politikal at palakasin ang compatibility ng mga kaalyado sa Amerikanong network. At sa mga network na ito, kabilang ang mga satellite, mga channel ng communication at software para sa paggiya. Ibig sabihin, kailangan nating maintindihan na handang ibenta ng mga Amerikano hindi lang basta drone. Mabigat nga, oo, seryoso, pero dito nakatali ang lahat ng komunikasyon, mga satellite, P V O at iba pa. Kaya, may kasunod pa ito. Ayan, binibigyang diin ng Wall Street Journal ang koneksyon ng export ng drone, palitan ng impormasyon, at bagong patakaran sa escort. Lahat ito ay magkaugnay. Sa madaling sabi, layunin ng United States na bigyan ang mga kaalyado ng sariling armas ng Amerika para sa malinaw na ugnayan at compatibility. Ano ang epekto nito sa Ukraine? Una, kung ang mabibigat na drone ay makarating sa Poland at Romania nang walang dating abala. Ibig sabihin, ang buong koneksyon ng intelihensya, pagmamanman at rekognisyon ibig sabihin ay intelihensya, pagmamanman at rekognisyon sa silangang bahagi ng NATO ay magiging mas mahigpit. Direktang ibig sabihin nito ay mas mabilis nating nakikita, mas mabilis nating nasasabat. Ibig sabihin, makakatipid talaga ng missile at drone ang mga Ukrainian na P V O. Pangalawa, kahit paano ito pakinggan, may tsansa para sa mga gray scheme. Pati sa Ukraine, kapaki-pakinabang ito. Ipapaliwanag ko, ang mga bansang bumibili ay kumukuha ng mga Amerikanong plataporma. Tapos pumipirma sila ng bilateral na kasunduan para sa palitan ng data stream kasama si Kyiv. At dito, hindi mo na kailangang mag-imbento. Ganito rin gumana ang maraming radar at radio intelligence program nitong nakaraang dalawa o higit pang taon.
Sa madaling sabi, ginamit ng mga partner sa Europa ang teknolohiyang Amerikano para sa intelligence at ipinasa ang datos sa sandatahang lakas ng Ukraine. Pangatlo, ito ay ang pagpapalakas ng air framework ng hinaharap na European Military Mission sa Ukraine na tinalakay nina Macron at Zelensky kahapon sa Paris. Pagsasanay ito ng mga operator at technician na maaaring ilipat sa Ukraine kung ang fleet ay malapit at naka-integrate sa iisang network. Bukod pa rito, ito ay isang senyales na ang Estados Unidos ay talagang umaako ng responsibilidad sa pagbabantay ng kalangitan sa ibabaw ng Ukraine. Hindi lang basta desisyon ito. Ulitin ko, sino ang binentahan ng mabibigat na drone drone na ito? Sa mga bansa sa Silangang Europa at sa mga bansa sa Persian Gulf. Mas interesado tayo sa Silangang Europa dahil ang mga bansa sa Persian Gulf ay abala sa pakikipagtunggali sa Iran. Pero ang mga bansa sa Silangang Europa ang magiging pundasyon kung saan ilalagay ang tinatawag na mga peacekeeping forces para sa Ukraine matapos ang tigil putukan. Ngayon, narito ang kabilang panig ng kwentong ito. Dahil ang R C R T o ang Missile Technology Control Regime ay hindi isang kasunduan ng United Nations. Isa itong club na may mga patakaran, ngunit ang pag-alis sa club na ito o agresibong muling pagpapakahulugan ay sumisira mismo sa ideya ng pagkontrol sa pagkalat ng mga mabibigat na tagapagdala. At hindi ang Estados Unidos ang nanguna dito. Maging tapat tayo, matagal nang seryosong pumasok sa larangang ito ang mga kakumpetensya ng Estados Unidos. Ang Turkiya kasama ang kanilang mga drone na Akinci. Ang China naman ay may mga drone na Wing Loong at C H five. Matagal nang hindi malinaw ang posisyon ng Iran at nagbibigay sila ng Shahed sa Russia. Malamang na magdudulot ang maniobra ng Washington ng katulad ng mga supply mula sa Beijing at Ankara papunta sa mga ikatlong bansa. Dito, ang panganib ay hindi basta-basta haka-haka, kailangan nating maintindihan yan. Kailangan ding ipaalala na ang China ay estrukturang pinapalakas ang paglipat sa mga bayaran gamit ang pambansang pera at kasabay nito ay pinapalawak ang ugnayang militar at teknikal sa maraming bansa sa Asia at Aprika. Inaalok nila ang kanilang sandata ayon sa kanila nang walang kondisyong pampulitika. Hindi mahalaga sa amin kung demokrasya, diktadura o tiraniya. Ang mahalaga ay maikalat namin ang aming kapangyarihan. Dito, natatalo ang mga Amerikano. Kung aalisin ng Estados Unidos ang hadlang, itataas ng China ang alok para hindi nila mapalampas ang merkado. Mahalagang tandaan na ang muling pagsusuri sa kontrol sa teknolohiya ng missile ay kasabay ng paglapit ng Rusya at China at kahilingan ng mga kaalyado ng Estados Unidos para sa mabibigat na drone. Malinaw, kung hindi tayo magbibigay ng drone, ang mga Chino ang gagawa nito. Pero agad na tanong, handa ba ang Estados Unidos na akuin ang mga obligasyon sa serbisyo, pagsasanay at pagbibigay ng datos? Ang pagbenta ng kagamitan ay kalahati lang ng trabaho. Kapag hindi naisama sa network, nagiging mamahaling laruan lang ito. Ano ang opinyon ng Moskwa dito?
Sa publiko, lahat ay gaya ng dati. Militarisasyon ng rehiyon, banta sa kapayapaan at kung ano-ano pa. Sa totoo lang, ito ay pagpapalakas ng mga tangka na guluhin at palitan ang nabigasyon, atakihin ang mga infrastruktura ng komunikasyon sa lupa, at tirahin ang mga paliparan at mga lugar ng serbisyo ng mga drone. Dahil dito, ang diskusyon sa Europa tungkol sa reserbang nabigasyon at paglaban sa mga jammer na binabanggit sa konteksto ng insidente sa eroplano ni Ursula von der Leyen ay bahagi ng kabuuang larawan. Ibig sabihin, kung walang matatag na nabigasyon, ang anumang mga drone ay nagiging isang mahal at delikadong panganib. Sa kabuuan, kung talagang binabasag ni Trump ang rehimeng ito ng kontrol sa teknolohiya ng mga misil para sa mabibigat na drone, ito ay isang bagong panahon ng pag-export ng mga armas. Mas kaunting sagabal, mas integrasyon sa network. Para sa Ukraine, ito ay pagkakataon para sa mas matibay na air defense, mas mabilis na training, at pagkukumpuni sa sariling teritoryo mula sa mga kaalyado. Para sa Europa, ito ay matured at mahalagang kwento. Ang mga drone ay hindi lang dapat bilhin, kundi dapat ding isama sa balangkas ng air defense at electronic warfare, protektahan ang nabigasyon at tiyakin ang serbisyo. Panghuli, muling suriin ang kontrol sa mga teknolohiyang pangmisil. Hindi lang ito basta merkado, ito ay paraan para itali ang silangang Europa at Persian Gulf sa Amerikanong ekosistemang militar ng hindi bababa sa isa pang dekada. Pero ang tanong lang, sapat ba ang kakayahan sa inhinyeriya at tao ng Washington para mapangasiwaan ang buong network na ito? Kung gagawin ni Trump ito at papalitan ang pangalan ng kagawaran ng tanggulan sa kagawaran ng digmaan, sapat na siguro. Dito ako maglalagay ng tuldok. Sana ay naipaliwanag ko ng mabuti ang paksang ito. Ilagay ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat!